Hi guys, yan, makikitesting daw si boss ng uh, unit na kakatapos natin.
Ito sulit na.
Uh, shout out nga pala kay Sir Nandit Bures. Yan po yung unit mo na naka P R N B yung panumpit, uh, alog receiver, tapos alog bat din. Tayo rin yung gumawa ng bat, yung receiver. Bali isang buong unit tayo gumawa. Yan, naka may barrel tuner na yan. Uh, yung tina, eh, kinabit nating scope, yung scope natin yan. Uh, para for testing lang. Yan, naka C F tank din siya. Yan, makikitesting daw si sir. Yan, patestingin natin. Uh, shout out sa kay Nandit Bores. Yan na yung unit mo. Pag nakita mo ito, eh, baka naman matutuwa ka na. <laughs>
Ikaw naman, nami na.
mm.
Daw tungaw na yung ginatiro.
Sige pa, sir.
Grabe naman na.
Sige pa, sige pa.
Ito
Sige, practice na.
para makikitesting lang na.
Mm.
Nami kita. Halok na pili ang pinakagamgama. Eh, wait na. Nami kay ano na oh.
Ha? Soft touch lang, no?
Ang una nga na, dulas lang.
Hindi gagamit ito pang laro. Eh, hindi pwede. Man, sobrang tigas ng trigger sa laro. Dapat ko na yan. Yan, uh, may barrel tuner na yung panumpit.
Bakit mo ba ito na sulit hindi mo ano.
Sobrang lambot ng trigger niyan, mga boss.
Hmm.
Uh, shoutout kay Nandit Bores. Yan, mahawakan mo na yung unit mo. Pag napanood mo itong video ito, siguro matutuwa ka na at ma siguro abot na sa tinga mo yung ngiti mo.
Tumo kay trigger.
Shoutout sa'yo, sir. Yan.
Kaya grabe gid kita. Kaya nung puti punto nga club.
Naka ang bat niya yung kahoy, yung ginamit nating kahoy sa gunyate. Yan, kamag-anak kaya ng teakwood.
<laughs>
Ano?
Isang butas.
Ha? Sige sir, sige, sige, sige.
Isang butas.
Para ma-satisfy ka. <laughs>
Grabe.
Ah, dalawa na lang.
Grabe no?
Isang butas. <laughs>
Ah,
Hindi yung isang butas eh.
Hilig ko na sa ano.
Akin sana pa personal ko yung barrel na. Kaya lang nung itong kwan, binibta ko kasi may mga barrel ako, hindi ko naman magamit. Mga imported yung barrel. Pang, may pang F X ako na barrel, may pang may Lothar Walther ako na barrel. Eh sayang, hindi ko magagamit. Bininta ko na lang.
akala ko F X yung pinakamagandang baril, hindi man.
Maraming dito lang sa atin, marami local. Ito number one ito sa atin, itong barrel na yan. Yung gina, nakakabit na yan, number one yan dito sa atin. Uh, maraming gumagamit niyan.
Guest niya.
Hmm.
Lasa. Wala. Bis.
Uh, ako naman, madali lang naman ako makakuha nun. Pang ilang ko na yan eh. Pang pangatlo ko na ng P R M B yan eh. Yun, nabibinta ko.
Galing.
<laughs> Eh, yun nga, marami ako imported. Ito, wala, pwede ito siya sa imported na pellets, pwede siya sa local. Yung mga imported ko, ayaw ng mga local.
Hmm. Ayaw na lokal. G S B. Gusto niya, G S B or G S B.
Puro G S B. Puro G S B. Ito G S B. At saka local, pwede sa kanya.
Tsaka lokal. Hmm.
Kasi ilang beses ko yan sinubukan ng kwan.
Nami.
Ilang beses ko yan sinubukan ng local. Yun, yung Astro.
Ang ulo sang
Gustong gusto niya eh.
Hmm.
Ginamitan ko rin siya ng G S B, okay siya.
Arabing katiyo mo.
Kasi sa akin yan eh.
Katiyo babaw na
Pang-personal ko yung kwan na yun eh, yung
ang ulo.
ha?
barrel na yan.
Arang katiyo babaw na lang uh, padalom na mo no.
Ayun, na bali kwan.
Ang dumilawa.
Hmm.
Bininta ko na lang kasi kaibigan ko rin naman yun nakakuha.
Hmm.
Siya ng ulo na lang sa ano.
Saka naghanap siya ng magandang barrel na pang kwan niya.
Ang ulo na lang sa Mountain Dew.
Gamitin niya sa pang laro-laro ba?
Ulo sa Mountain Dew.
Pang ano tawag dito? Pang pansyat-pansyat ah.
Budak ko gani ini ulo sa Mountain Dew.
Uy, taga atras.
Terus grabe power.
Grabe power.
Wala ako pa yung matuning ng maayos. Matuningin ko pa ng maayos yan.
Gamo ko na.
Paano pa na bituningon kayo okay naman. <laughs>
Wala ako pa makuha yung tamang barrel index siya. Pagkasalpak ko, ano na to?
Maswab pag ginasang
Basta itong balik.
Ano pa?
Basta itong bana.
hindi.
Ibabaril ko ko pa. Ah, ibabaril index ko pa. Para makuha ko yung gustong-gusto niya. Dahil naman yung titesting. Kung kanina tira ko, for one hole. Ikaw, boss.
Sulit.
Tira ka.
Diba?
Ito nga lang, medyo malakas-lakas sa hangin kasi yun nga, mataas na E P S, gusto niya nine twenty, nine thirty.
Bro, ano na, mga pila na, may ko forty na guro po.
Wala pa bro.
Wala pa man.
Basi mga twenty.
Yung isang butas sa ibabaw.
Amo na kondisyon sa ngayon puta ni kada tiro mo kabung ulo ganyan.
Persado mo.
Kaya ate.
Doon naglain igo ko. Wow.
Mga persado kala pure kaya.
Yuta na nga ni sulit to.
Nagpatoo?
Kita ko po. O, do nagdrito ogro
Nagpatoo ay.
Uh, hindi.
gamay.
Patoo wala.
Kumuhan dito, kuhan.
Ah.
Do, do nag-idog mo.
Nag, uh, umatras ang riser.
Ikaw kita mo, gamay lang gid diferensya yo. Ako isa mag, ano man na sa gabi sa line man gamay lang gid.
Amo to titirahin ko ang isang butas. Hmm? Ikaw?
Dikit-dikit.
Testing. Eh, samantalahin nyo habang nandito pa. Bukas wala na yan.
Correct.
Ay, hanggang dyan na lang ang ating video. Oh, titesting daw si boss. Patistingin ta. Huwag mo itatagilid yung pellets.
Mm. Ayos.
One hole.